Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bubuti na ang presyuhan ng bigas lalo't matitiyak na ang sapat na supply nito. Sa kabila kasi ng banta ng El Nino at mga bagyo, inaasahang makakapagtala ang Department of Agriculture ng record high na dami ng mga aanihing palay ngayong taon. May ulat si Alan Francisco.
Binabantayan namin na mabuti ang pag-supply ng ating bigas at ang pagbantay sa tumataas na presyo ng bigas. At meron naman tayong balita na nagsimula na ang pag-aani sa Nueva Ecija, sa Isabela at saka sa North Cotabato.
Yan ang pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na binabantayan ng pamahalaan ng mabuti ang supply ng bigas at ang presyo nito. Sa katunayan, nagsimula na aniya ang pag-aani ng palay sa Nueva Ecija, Isabela at North Cotabato.
Kaya ito yung magdadagdag sa supply natin. Ang binabantayan siyempre natin yung farm gate price dahil yun ang nagpataas sa presyo ngayon at pati yung pag-import ng mga ibang inputs at saka ng bigas mismo.
Positibo si Pangulong Marcos na magiging matatag ang presyo ng bigas oras na dumami na ang supply at reserbang palay sa bansa.
So I think na pagka na yung supply natin ay dumami at humaba ang ating reserve, ay mag-stabilize na ang ating mga presyo. Babantayan namin na mabuti para tiyakin na ganun ang mangyari.
Ayon naman kay Agriculture Undersecretary for Industry Development, Leo Sebastian, ang paunang ani ng palay mula sa tatlong probinsya ay makatutulong sa supply ng bigas at presyo nito. Nakalilika na aniya ang Isabela, Nueva Ecija at North Cotabato ng nasa 900,000 metric tons ng palay. Nakapagtanim ang mga magsasaka sa mga nasabing probinsya noong Mayo o mas maaga pa sa iba pang rice-producing areas. Ang ani ng palay ay yayabong sa huling bahagi ng Setyembre hanggang Oktubre. Sa gitna ng inaasahang mga bagyo sa susunod na mga buwan na makaaapekto sa Central at Northern Luzon, umaasa ang DA na makapag-aani sila ng hanggang 11.5 million metric tons sa ikalawang semestre ng taon. Kaya naman, mababali o mapuputol nito ang 20 million metric tons na kabuang national palay production, dahilan kaya ito ang magiging pinakamataas sa kasaysayan ng bansa. Una na ring tiniyak ni President Marcos nitong nakaraang linggo na may sapat na stock ng bigas kahit na hanggang sa pagkatapos ng El Nino phenomenon sa susunod na taon. Nitong nakaraang linggo rin, sinabi ni Agriculture Undersecretary Mercedita Sombillo na ang tinatayang stock ng palay para sa 2023 ay nasa 1.96 million metric tons na sapat sa higit 50 araw. Alan Francisco para sa Bayan.